yung ginukuha nilang patban ito yung tinatanim nila kukuha sila siguro mga dalawa o tatlong putol dalawa lang siguro ito daw yung mabisa itanim tagantike kami ang ano? layo no yung paslamatan namin para dumagdag yung lakas namin Ayan. ito yung yenda no. yung yenda <laughs> Kapte dulu. Aduh, na aku serupin Ako nga nggak nak serupin. Pakai Ay, tarawih. Ayo, te. Kita minggu ya, kau mau tak? Shout sa ako niya misis dyan sa may antike Ayan na kami sa negros Masayang masaya kami, huwag kayong <laughs> mag <Ay>, Very good <laughs> So ayan, good morning mga ka-farmers no? Yung mga, kumustay natin mga farmers natin dito sa Negros So andito ako ngayon bandang Hacienda Espanya Kung hindi ako nagkakamali, dito sa kabila Hacienda Bonifacio, dito Espanya Alam po parang Espanya to eh May nakita ko dito ang dalawang truck kinakargahan Hindi pa naman masyadong puno pero malapit na mapuno to So puntahan natin sila pero siyempre magpapaalam tayo sa kanila kung pwede silang i-video or ano. Usually gusto naman nila. Pero siyempre kahit papano pagka lumalapit ako sa kanila nagpapaalam tayo kasi as respect yan kasi baka mamaya hindi pwede, di ba? Pero yung mga yan, <coughs> yung ibang mga nabibidyo ko mga nagkakarga, eh galing pa daw sila ng antike. So ganong kalayo dumayo sila dito sa Negros Occidental. Pero hindi ko lang alam tong mga to ah, kung mga taga antike to. So parang ano yata sila, parang nag abroad sila dito sa Negros. Parang ganon no, para silang OFW. Parang tawid ano, tawid island. sa punta natin sila. So karaniwan yung process nyan, syempre sa umaga o kaya mag-iipon sila ng tubo and then pag marami na silang nainalikom kinabukasan ikakarga naman so andyan yung mga kariton, kalabaw tapos yung mga nagtatapas iba yung mga naghahakot iba yung nagtata nagtatabas tapos yata ang tawag nila dito sila na rin yung magkakarga kinabukasan pagkatapos nilang habang kinakarga nila nakita nyo sa taas meron yan nagtataga yung tinatadtad nyo yung mga ano yung mga tubo para masalansan yung maayos kasi liku, -liku nga naman yung tubo ba diba? so para para mabigat yung karga hindi sayang sa space so lalapitan natin yung mga nagkakarga na yon tapos makikosyoso tayo Gaya ng lagi nating ginagawa dito sa pagbablog no. So na miss ko yung pagbablog dito sa Negros, yung mga sa farm. Ayan, yung iba nakikilala na nila ako, yung iba siguro syempre hindi naman ako lagi na nakikita no. And then later on malapit na din tayong lumuwas ng Maynila and kailangan and habang nasa Maynila tayo kailangan din natin mag-earn ng money no. So nagjo-joyride ako for living. Ayun, nakapasok ako sa Joyride so, uh, sa mga hindi nakakaalam sa Joyride yun yung mga naghahatid ng pasahero kung saan saan lugar sa Maynila so meron akong sahod rebuild doon meron akong video sa vlog ko pero hindi ko alam kung saan ko pinose eh. ang dami ko kasing account eh. may lapas vlog to kasi ko eh. so try kong repost no so punta natin sila ba so, may kabayo pa oh So sa bandang unahan may nagkakarga rin pala oh. Puntahan muna natin yun Ay hindi ko konti pa yung karga nya Ay hindi ko asya Ayun may nagkakarga pa rin Tapos may nagkakarga medyo madami ring sasakyan dito kaya ingat ingat din sa pagtawid no di show so medyo magulo pa yung sitwasyon dito kasi may papasok at saka hindi ka show dun sa daanan so dito muna tayo sa kabilang nagta ano sa kabilang nagkakarga punta natin yung nandito sa tabing kalsada magaling hindi pa masalang mahal sa umindo dati may kabayo kasi ito. Ah, nagtatapos sila dun oh. Sabayan to, sabayan. kataas ng patas yan. dito naman tayo sa mga nagtatapas ito yung mga panghakot nila na kariton 2 wheels video lang ako na okay na ito yung ginukuha nilang patban ito yung tinatanim nila oh Kukuha sila siguro mga dalawa o tatlong putol dalawa lang siguro ano oh. ito yung patdan ito daw yung mabisa itanim yan dalawa may nagtatabas ka dun sa kabila ang eh. jaga pa ito mga video lang ako ha. Ah. okay lang yay So habang nagkakarga sila doon Sa bayan naman May nagagapas naman dito Ang pagkakas pa ano eh. Ano? Biyahing sikatuna Bakulog O kaya isa dahil. Punta naman natin dun sa kabila no. Break time Kaya <laughs> <Try laughs> na ka Tagantiki kami eh Taga Antike Ang layo no Antike Para pala kayo nag abroad no Oo oh, parang ganun na nga 6 months yung contract namin Ah 6 months Oo oh. Ay ganun pala Puro mga taga Antike mga oh, nagkakarkan Puro, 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 puro antike. Oh. taga Antike Puro ah, mga taga Antike nyo niyo mga taga sa <laughs> inyo? Panayan lahat no. Oo. Ah. mga ka-brand ko diyan sa TK. Okay. <laughs> Pero sabi ko na Para silang OFW nag abroad na ano, Inter Island Kasi negros eh Antike pala sila 6 months yeah, Matagal din o oh.

ay wala na bakana naman kurogo hit na walay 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 ganahan sila walay walay taas na nga walay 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 dam walay Ang parit na to. Ah, sa shout out. Sige, sige. So may magsha-shout out daw sa asawa niya. So sila mga taga-Antique pala sila. Lapas vlog. Lapas vlog. Lapas. Lapas. Lapas vlog. Ano no? Ano, sir? Lapas vlog. Tandaan mo lang lapas bat ba? Tapos lapas vlog. Yan. yung pinaka the best na ma ano, lapas <laughs> bat choy. Lapas vlog. Lapas vlog? Lapas. Lapas. La La ah. La ah. Sino mo shout out? Ah, shout out, uh, out sa akin nga misis diyan sa may Antique. Ari na kami sa Negros. basang um, <laughs> masaya kami, wag kayong magalala. Um, very good. <laughs> Last stress pa kayo nagumpisa? umpisa Oo, no. oh, last stress. Oh, last stress. In five hours, no? Oo. Oh. Ah, dipindi. Kasi, dipindi sa ano? Ah, hindi naman ano eh, hindi naman pare-pares yung ano. Tulad nito, mababaga kami magkarga di. Oh. Abutin pa kami anong oras. Ah, hindi lang no, mga anim, pit, anim ganyan no. Oo, oh, anim. Sakto na yan, parang parang kulang man. Oh, kulang pa rin magmi pa kami doon. Ah, oo. Oh. Kayo na rin ang nagtatapas. Oo, oh, kami. Tapas karga. Ah, tapas karga no. Lapas. Ngayon tinatabas ng para no. Dito sa kabilang side. Dami din. Pare. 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 Ambay, bukot ako ng bakalara, driver ta. Oh, uh, yung paslamatan namin para dumagdag yung lakas namin. Ayan. Ito. Ayinda. No? <laughs> <laughs> Ay, <laughs> <tarong or> ito mo kaya, yung mati mo, yung guntis mo. <t> guntis <laughs> mo. Guntis mo na, ano kung dalam. mo kayo kamot na, yung game kapte, dobla. Ari na sa ako, salupin Ako nga na isa salupin. Ay, ate. Ito, migko, yung Rồi không gần gấn thế thôi. bảo Ba Nhớ thế. time <now>. merenda. Oh, <laughs> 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 sa edo lang, doon na, doon na nagwi merienda sa taas. So napakaganda ng view namin oh. No? Um, tubo. <laughs> so yun lang siguro no. <laughs> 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 na mo, oh. Wala na guru pa mo Wala na guru. Hindi ang prasya nyo. Ba't ang lilit ng pandesal na to? Hmm. Alos yung lang, lang ng ano ko eh. Hmm. Ito na mga binabit. Binakan na mo. Mabigla. Ito sa layagan. Duro nga bulig. So ayan. Nagpaalam tayo sa kanila. Ah. Uh, Kwento-kwentuhan. So yung sabi ko naman sa kanila is yung video ko is for vlog lang. Wala akong ina-after na kung ano paman man yung mga problema nila sa kanila yon Wala akong ano doon kasi baka mamaya tayo naman yung maband dito. So ayun, for fun lang. Enjoy life. So ganyan kahirap yung buhay nila no. Oh. So dahil nga yung uh, mga chuhin ko, lolo ko, tatay ko, e eh magsasaka. So, nakaka-relate tayo sa ganyan. Dati dinanas din naman natin yung nagbilad sa arawan. So, hanggang doon lang yung vlog natin, no. And, sana uh, madaming makapanood. So, God bless. Bye-bye.